Ayan, kapoy. Ayan, kababagsak ko lang guys nito. Napakabigat na rin. Sobrang kapal kasi. Ayan. Panibagong hakot na naman kami guys ng aming uulingin. Ayan na. 3marias. <laughs> Ayan. Ayan, ito yung pinag-uulingan namin. Ayan, at nandun pa yung isa. May pasan-pasan pa rin. Tantararan, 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 tararan, tarararan, tantararan, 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 tararan, tararan. Ayan guys, oh. Napakadami niyan dala. <laughs> Ito guys ang dala ko, tatatlong piraso. Kaso napakabigat nito. Napakakapal pa kasi pwede pa siyang gawing ipatistis, tapos pwede siyang gawing 2x2 pa o 2x3. Parang 2x3 pa yan eh. Ayan. Ayan, ito na nga pala yung aming hinakot ng nasa isang oras. Ayan. Ito yung nahakot ng isa sa 4marias. Ayan, yung nakatimbo na yan. At ito naman yung aking nahakot. Ito. Ayan. At ito naman yung nahakot ng isa. Ayan, bali tatlong pulutong yan. Ayan, nagkabukod-bukod na yung aming mga hinakot. Ayan. Oh. Ayan yung sa akin. At yan yung isa sa 4marias. Ayan, bali tatlo. Tatlong timbon. Ayan. Oh. Ayan, nagpapahinga na yung dalawa doon. At maya-maya lang kami uuwi na dahil, ayan, dapit hapon na. Maya-maya lang eh, sabi lang eh, magtatago na ang ating haring araw. Ayan, magandang magandang hapong-hapon na lang muli sa inyong lahat.
Maha, ano pa talaga ay mahabol pa lang.